In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Magandang umaga sa ating lahat sa anumang panig ng buong mundo. Mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, sina Hesus at ang kanyang mga alagad ay tumawid ng lawa. At pagdating sa Genesaret, ay isinadsad nila ang bangka. Paglunsad nila, nakilala siya agad ng mga tao, kaya't nagmamadaling nilibot ng mga ito ang mga pook sa paligid. At ang mga may sakit na nakaratay na sa higaan ay dinala nila kay Hesus. Saan man nila mabalitaang naroon siya. At saan man siya dumating, maging sa nayon, lungsod o kabukiran, ay dinadala sa liwasan ang mga may sakit. At isinasamo sa kanya na hipuin ni sila kahit man lang sa palawit ng kanyang kasuotan. At lahat na makahipo nito ay gumagaling. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa Genesis chapter one, paggunita kay Santa Escolastica Dalaga. Sa ating ebanghelyo ngayon, makikita natin ang matinding pananampalataya ng mga tao kay Hesus. Sila'y nagmamadaling nagdala ng mga may sakit at naniniwalang kahit mahawakan lamang nila ang palawit ng kanyang kasuotan, sila ay gagaling. Ito ay patunay na ang presensya ni Kristo ay nagdadala ng kagalingan, hindi lamang sa katawan, kundi lalo na sa ating kaluluwa. Sa unang pagbasa naman mula sa Genesis chapter one, makikita natin ang paglikha ng Diyos sa sanlibutan. Ang liwanag, tubig, kalangitan, at lahat ng bagay ay nilikha ng Diyos na may kaayusan.
Excuse me. Ipinapakita nito na ang Diyos ay isang Diyos ng kaayusan at hindi ng kaguluhan. Mga halimbawa sa kasalukuyang panahon, pandemya at sakit. Maraming tao ngayon ang nakaranas ng iba't ibang uri ng sakit, mula sa pisikal hanggang sa mental at espiritual na karamdaman. Tulad ng mga taong lumapit kay Hesus noon, tayo rin ay dapat lumapit sa Kanya sa panalangin at pagtitiwala, sapagkat Siya ang tunay na manggagamot ng ating mga sugat. Ang kawalan ng pananampalataya. Maraming tao ang nawalan ng pananampalataya sa Diyos dahil sa matinding pagsubok. Ngunit tulad ng ginagaw, ginawa ng mga tao sa Genesaret, tayo rin ay dapat manatiling umasa kay Kristo, sapagkat walang imposibleng kagalingan sa Kanya. Ang pagkawasak ng kalikasan. Sa unang pagbasa, nakita natin kung paano perpekto ang paglikha ng Diyos sa mundo. Ngunit sa ating panahon, dahil sa kasalanan ng tao, unti-unting nasisira ang kalikasan. Ang solusyon dito ay ang ating muling pagbabalik loob at pangangalaga sa mundo bilang mga katiwala ng Diyos. Paano natin maaring baguhin ang ating mga pagkakamali? Una, pagpapalalim ng pananampalataya. Huwag tayong mawalan ng pag-asa sa gitna ng pagsubok. Sa halip ay palakasin natin ang ating ugnayan sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin at sakramento. Pangalawa, pagmamalasakit sa kapwa. Tulad ng mga taong nagdala ng may sakit kay Jesus, maging instrumento rin tayo ng kagalingan sa iba sa pamamagitan ng pagtulong at pakikiramay.
Pangatlo, pangangalaga sa kalikasan. Iwasan ang mga gawaing nakakasira sa mundo at magsikap na mamuhay na may malasakit sa kapaligiran. Pang-apat, pagpapakumbaba at pagsisisi. Kung nagkamali tayo, huwag nating ipagpaliban ang pagbabalik loob. Ang Diyos ay laging handang magpatawad sa atin. Santa Escolastica, isang huwaran ng pananampalataya. Si Santa Escolastica ay kapatid ni San Benito at kilala bilang isang babaeng may matibay na pananampalataya at buhay pananalangin. Ang kanyang buhay ay nagtuturo sa atin ng kahalagahan ng pananalangin, pagsasakripisyo at lubos na pagtitiwala sa Diyos. Panalangin para sa kapagalingan ng buong sangkatauhan. Panginoong Hesus, Ikaw ang dakilang manggagamot. Sa iyo namin inaalay ang aming mga sakit, physical man, emosyonal o espiritual. Hipuin mo po kami tulad ng mga taong lumapit sa iyo noon at ipagkaloob mo ang kagalingan ng aming mga pamilya, buong sangkatauhan. Pagpalain mo rin ang mga doktor, nurse, at lahat ng naglilingkod sa mga may sakit. Tulungan mo kaming maging daan ng pag-asa at pagpapagaling sa aming kapwa. Sa tulong ng panalangin ni Santa Escolastica, naway palagi kaming manatiling tapat sa iyo. Amen.
Ang ating mga referensya ay nagmula sa banal na kasulatan kay San Marcos chapter six, sa Genesis chapter one, sa Catechism of the Catholic Church number one five zero three to one five zero five. Ang papel ni Kristo bilang manggagamot. Laudato Si, Encyclical ni Pope Francis, Pananagutan sa Kalikasan. Vita Sancti Scholastica, Buhay ni Santa Escolastica. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, na Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o sa anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!